Naging matinding epekto ng El Niño eh. Gaano katindi yung epekto niyan sa inyong tanggapan? Paano naman nabigyan yung tulong na yung ating mga magsasaka?
So totoo, sir, ano, nasa 1% lang ng ating irrigated area ang natamaan ng El Niño sa amin. So diyan mo makikita kung gaano kaganda ang mangyayari kapag ka meron kang irigasyon, ano? Mas gusto pa nga namin pag El Niño kasi nga mahaba ang tag-araw, talagang mas maganda yung yield ng ating palayan, ang taas ng yield ng ating mga farmers, ano? Meron nga, nung isang araw, kausap ko yung isang magsasaka, pumasyal sila sa NIA kasi pina-interview ko, ano, dahil although inbred ang kanyang itinanim, abay, naka 10 tons siya. O, yung itong isa naman natin magsasaka, average, umaani siya ng 14 tons dito sa hybrid naman, ano? So, inaalam ko, ano bang sikreto ninyo? Pinapa-interview ko eh. Para yun ang gagamitin natin na
Para may model.
Ano, i-share natin sa ating mga farmers. And, you know, it turned out, yung mga matataas ang ani, ito ho yung mga nag-alternate wetting and drying. Yung AWD, sir, na tinatawag natin, ano, na isang programa pa pala ng NIA yan. Nakakakuha pa ng carbon credit itong ating mga farmers kasi pag nag-AWD ka, ano yan eh, carbon sequestration po ito eh, yung GFD, sabi nila, carbon sequestration. So meron pang added income yung ating mga farmers, no?
Nga.
Inaaral ko kasi yung sinasabi nila, ang halaman, parang tao po kasi yan, sir, eh. No?
Nagugutom.
Nagutom, maghahanap ng pagkain. So, kapag ibinaba nila yung tubig, you know, doon sa observation nila, mga, halimbawa, 30 cm yung kanila, yung observation tube nila, ibababa nila yung tubig eh. Pagka kukunti na lang yung tubig doon sa observation nila, saka nila ibabalik. So, yung root system ng halaman, hahabulin niya yung tubig. So, mas mahaba, mas madami yung roots ng na-AWD kaysa sa ordinary. Hindi lang yun. Siyempre, ang kailangan ng lupa natin is nitrogen. Eh, nitrogen, galing mo sa hangin. So, ma-expose yung lupa ngayon sa hangin, magkakaroon siya ng additional, you know, nitrogen. Kaya ngayon, pag nagtanim tayo, sir, di ba, hinuhukay natin, <laughs> inaano natin yung paligid ng halaman para ma-aerate. Yun po yung ano nun. So, nakakatipid na sila sa fertilizer, tumataas pa yung yield nila.